Maagang ipapamahagi ang year-end bonus at uh, five thousand pesos cash gift sa mga kawani ng gobyerno. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, ibibigay ang year-end bonus at cash gift sa unang payroll period ngayong Nobyembre. Sinabi ng Department of Budget and Management na sixty-three point six nine billion pesos ang inilaan para sa year-end bonus ng mga civilian at uniform personnel, habang nine point two four billion pesos naman na cash gift ang inilaang pondo sa mahigit sa isa punto walong milyong kawani ng gobyerno sa buong bansa. Ang year-end bonus ay katumbas po na isang buwan na basic pay hanggang October thirty-one. Ang five thousand pesos cash gift naman ay binibigay kada tat- taon bilang reward sa mga tauhan po ng gobyerno na masisipag at puno ng dedikasyon sa trabaho. So hindi bibigyan yung mga tamad. Pagpapakita ito ng, oo nga, yun oh.
Mo bibigyan yun. Tamad nga eh.
Sabi dito, masisipag at puno lang ng dedikasyon sa trabaho, eh mas marami din tamad.
Bigyan mo ng pitik sa ilong.
Pagpapakita ito ng Administrasyong Marcos ng pagpapahalaga sa kabayanihan ng mga kawani ng pamahalaan at pagkilala naman sa kanilang dedikasyon sa trabaho.
Ayan.